Mga kapitbahay! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na?
iFM Live Drama na! iFM Live Drama na!
iFM Live Drama na!
iFM Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Eula. 27 years old, from Pasay City. Aminado ako na marami akong nagawa sa buhay na hindi ko maipagmamalaki mga idol. Minsan talaga, sa pagkakadapa mo, doon ka lubos na matututo eh. Isa akong secretary sa isang malaking kumpanya dito sa Ortigas, mga idol. Totoo pala, no? Na kapag nasilaw ka sa pera, tiyak, masisira ang buhay mo. Kaya halika mga idol, samahan mo ko sa kwento ng buhay ko na may halong pagkabigo, pagbangon, at pagsisimulang muli mga idol. Maraming salamat. Muli ito si Eula. And I thank you.
Okay, Eula, eh, this week wala ako sa company natin, ha?
Yes, boss.
At saka may pupuntahan kasi ako conference.
Ah, sige, boss.
Hindi lang conference yun. Eh, mamimit ko ang mga business tycoon at saka mga business men na kilala natin, pwede natin maging partner sa kumpanya.
Ah. Mm.
Anyways, iwan ko muna sa'yo yung budget na i-allocate sa lahat ng department ng ating kumpanya.
Ah, oh, sige, boss. Ah, magkano yan, boss?
300,000.
Ah, 300,000. Sige, boss, okay.
Napirmahan ko na rin ito at ikaw nang bahala.
Mhm. At
Dahil alam ko naman, Eula, matagal ka na dito sa kumpanya at ikaw na yung pinagkakatiwalaan ko.
salamat, boss, ha. Eh, ano ba to, boss? I-distribute ko na ba to o paano ba gagawin ko dito?
Eh, allocate mo lang. Okay? O sige, o paano?
Okay.
At papatid na ako sa airport.
Sige, boss. Salamat, ha. Ingat ka palagi, boss, ha. Pasalubong namin, ha. <laughs> Dito na ako.
Ay, anak, andyan na ate mo.
Di pa nga tapos yung kinakain ko eh.
Ay, anak.
Oh, ba't kayo nagkukumahog na naman dyan dalawa?
Anak.
Te, gusto mo na saging, te?
Hindi na, busog pa ako.
Mm. Ah.
Bakit, ma? May problema ba?
Ay, anak. Eh, natalo kasi ang mama mo sa sugal. Eh, may kailangan akong bayaran, anak.
Ano ba yan, ma? Di ba sabi ko sa'yo, huwag ka na magsugal? Diyan nauubos yung pera mo eh. Mama naman, oh.
Mm. Si mama kasi, pinagsasabihan ko na eh, ayaw pa rin makinig eh.
Ay, hoy, ikaw din, di ba?
Ah, aray ko.
May sabihin ka.
Eh, ito nga, ate Eula.
Oh, ano naman?
Eh, kasi
Parang dalawa kayo nagko-connive dyan, ah.
hindi ko nga alam eh, nagkasabay pa kami. Eh, Ate Eula, meron kasing nasangla ko kasi yung motor eh.
Ha?
Kailangan kong tubusin.
Ba't mo naman sinanla, Buboy?
Eh, di ba dahil dun sa pambayad sa kuryente, hiniram ni mama. Oh, at saka, di ko rin alam kung saan napunta yung pangkuryente na yun eh, kung nabayad ba talaga eh.
Oy, nabayad yon ha?
Eh,
Eh, ikaw talaga, anak.
aray ko! Eh,
Pinapahamak mo pa ako sa ate mo.
Ate Eula, kailangan ko nang tubusin yung motor. Kasi kailangan ko din sa trabaho ko, nahirapan din ako sa mag-commute eh.
Nako, eh, magkano ba yung pantubos sa motor mo?
20 mil.
20 mil? Napakalaki naman. Saan napunta yung 20 mil na yun na pinansanla mo?
Eh, yun nga eh, sa pabayad sa kuryente.
Ay, nako.
At saka, di ba yung nakaraan eh, nag-apply ako ng trabaho.
Ay, nako. Ikaw, ma, magkano ba yung kailangan mo?
Ako, anak, siguro ano na lang. Kung 10,000 meron ka dyan, eh, okay na sa akin yon. Ako na bahala.
20 mil, 10,000, 30 mil. O, sige ha. Eto, huli na to. Pag sobrang laking amount, di ko na kayang ibigay. Buboy, pagyamanin mo tong 20 mil na to, siguraduhin mo tong pantubos ng motor mo, ha?
Ah, oo, itutubusin ko kaagad yung motor ko. Makakaasa kayo, ate.
Saka humanap ka na nga ng matinong trabaho para matulong-tulungan mo na ako.
Ay, anak, sigurado, makakahanap na ng magandang trabaho si Boboy. Oy, sabi, mag-thank you ko sa ate mo.
Salamat talaga, ate, ha. Babalitaan ko na lang kayo kapag natubos ko na yung motor. Alis na ako. Pupuntahan ko na yung motor ko, ha.
Ah, salamat, anak. Babayad ko na rin to sa kapitbahay.
Dahil sa akin pinagkakatiwala yung budget sa kumpanya, ganito yung ginagawa ko mga idol. Kapag kapos na kami sa pera, kumukurot ako ng konting budget para yun yung gagastusin namin. Binabalik ko naman kaagad. Pero yung iba, dinadaya ko na lang yung resibo eh. Nakakalusot naman ako mga idol. Ayoko kasing mapahiya sa mga magulang ko eh. Masyadong mataas yung tingin nila sa akin. Kaya ang gusto ko, patunayan yun sa kanila. At hindi ko sila ipapahiya.
Wow, mahal. Ang ganda naman nitong sapatos na to ah.
<laughs> Oh, ayan ah. Di ba yan yung lagi mo tinitignan sa TikTok?
Oo.
Oo.
At saka, tingnan mo itong bagong sombrero.
<laughs>
Ito yung lagi ko pinapanood sa nagla-live selling sa TikTok. Grabe, mahal.
Kaya nga eh.
Salamat ah.
Oo. Oh, di mo ba kikiss man lang?
O siyempre naman, hindi lang kiss.
<laughs> Ano ba?
Yeah, may akap pa.
<laughs> Ikaw talaga.
Teka, teka, mahal. Bumonus ka ba? Aga-aga pa para sa bonus ninyo ah.
Eh, hindi naman. Pinag-ipunan ko yan ano. Tsaka gusto ko tang bigyan talaga ng magandang regalo ngayong monthsary natin. Hindi na kasi kita nareregaluhan eh.
Nakakahiya naman. Baka sabihin mo, ako walang pangregalo sa'yo.
O hindi ah. Saka ang gusto ko kasi, pagyabang mo yan sa mga katrabaho mo. Yung sa pilahan niyo ng tricycle, yabang-yabang kasi ni Nonong na nandun eh. Saka baka arborin niya ni Nonong ha.
Ah, hindi ah. Eh,
Alam mo naman yung Nonong na yun, inggitero yun.
hindi ko gagamitin to pag bumiyaya ko ng tricycle.
Ba't naman? Eh, ang gara ng rubber shoes na yan. Saka yung cap mo na yan, suotin mo.
Gagamitin lang natin to pag pumunta tayo sa mall. Pag may pera na at lumakas yung kita ko at biyahe sa tricycle, eh, ikaw naman yung ililibre ko at ito yung susuotin ko. <laughs>
Ah, <laughs> basta gusto ko ipagyabang mo din yan doon.
<chuckles>
Para sabihin naman nila, asensado yung jowa mo, no? <laughs>
Nako, salamat talaga, mahal ah. Di bale, babawi ako sa'yo.
Okay lang yan. Yung kiss mo palang bawi.
Yeah.
Ano ba? <laughs> Uy, may nakakakita sa atin.
Salamat talaga. Ay, sorry, swerte ko talaga sa'yo.
<laughs> Sige na, babalik na rin ako sa office eh.
Ikaw talaga, mahal. Sige, ingat ka dun, ha.
Mag-ingat ka ha. Happy Mansari!
Happy Monthsary, mahal.
Oh, Eula, i-distribute mo na yung mga budget sa ating mga department.
Ah, boss!
Oh.
Oo nga pala, eh, hinihintay ko na yung pagbabalik mo kaya hindi ko pa rin ibinigay.
Ha?
Oh, di ba sabi mo, i-allocate lang muna pero inano ko muna.
Hindi. Sabi ko na nga kasi wala ako. Ikaw yung mag-a-allocate habang wala ako dito. Dapat i-distribute mo na.
Ah, ganun ba, boss?
Eh, baka naman di ano mangyari. Baka magreklamo din mga empleyado natin.
Hindi. Sige, boss. Bukas na lang, boss. Eh kasi ano eh, yung susi ko sa drawer ko, nakalimutan ko, boss, sa bahay.
Hindi. Kailangan mo nga ngayon din. Kasi medyo delayed na masyado ng ilang linggo. Eula, sana ma-distribute na ito within the day.
Opo, boss. Sige, boss, gawan ko ng paraan, ah.
Ano?
Eh, kailangan ko kasi ng pera eh. Sige na.
Alam mo, Eula, wala ako ganyang kalaking pera, 50,000. Kasi,
50K lang, kayang-kaya din sa salon mo. Eh, di ba ang lakas kumita ng salon mo?
anong lang?
Sige na, ibabalik ko rin kaagad. Siguro mga 3 gives. Sige na, oh. Please naman, oh.
Pasensya ka na, Eula. Ngayon lang talaga kita hindi mapagbibigyan at mapapahiram dahil pinagawa ko yung salon ko doon sa kabilang kanto kasi nagbukas ako ng isa pang branch. Pasensya na.
Ano ba naman yan? Minsan lang ako manghiram sa'yo. Ayaw mo pa akong pagbigyan. Pag ikaw naman ang hihiram sa akin, dun sa pagpapagawa ng salon mo, wala ka ng dalawang salita sa akin.
Ay, naku, pasensya na. Wrong timing naman kasi, Eula. Alam mo naman na hindi masyado gaano kalakihan yung kinikita namin dito sa salon.
Ay nako, sige na, ganyan ka naman, napakadamot mo. Kalimutan mo na ako ah.
Ano?
Kailangan ko, isangla mo ulit yung motor.
Ate naman, ikatutupos lang ng motor na motor ko eh. Tapos, ano sasabihin na lang yung pinagsanla ko eh, pinaglalaruan ko lang siya.
Eh, wala akong pakialam doon sa pinagsanlaan mo. Isangla mo ulit. Kailangan ko yung 20 mil na binigay ko sa'yo. Saan si mama? Ma! Ma!
Ito naman si ate, di pa nga nag-isang linggo eh.
Oh, bakit? Bakit? Ma, halika rito.
Ma, akin na yung 10,000 na binigay ko sa'yo nung nakaraang araw.
Ano eh, wala na anak. Pinambayad ko na kay Mercy. Di ba sabi ko sa'yo na talo nga ako sa sugal, saka may utang pa ako.
Ano ba yan, Ma?
Ate naman, bakit nagkakaganyan ka eh? Eh, maganda naman yung trabaho mo ah. Ano, gipit ka ba?
Oo, gipit ako. Hindi porke maganda yung trabaho ko, hindi ako nagkakaproblema. Kayo kasi, laki-laki niyong humingi sa akin eh. Yan tuloy, nadyajahin na ako ngayon. Yung pera kasi na binigay ko sa inyo, pera ng office yun.
Ano?
Ano anak?
Ano?
Eh akala ko ipon mo yon.
Eh, akala ko nag-bonus ka, ate.
Hindi ako nag-bonus. Sinagip lang kita kasi akala ko kailangan-kailangan mo yung motor. Oh, ngayon, ako naman tulungan mo. Mayayari ako nito, ma. Baka mamaya malaman pa ng boss ko. Yari na ako dyan.
Ay, anak, paano ba ito? Eh magkano bang kailangan mo?
Kulang-kulang 50,000 eh.
Diyos ko, eh, 50,000.
50,000?
Ay, boy, gawin mo na yung pinagagawa ng ate mo. Isanla mo na yung motor.
Eh, hindi ko alam kung may mapagsasanlaan pa ako na ito. Ibulok-bulok na itong motor ko eh.
Ay, gawan mo ng paraan. Nung kailangan mo, nagawan mo ng paraan eh. Ngayong kailangan ko na, wala ka nang matulong sa akin.
Anak, eh sige, tutulungan ka na lang namin. Eh, wala magagawa eh.
Ah, boss? Tawag niyo daw po ako.
Oh, Eula, pasok ka, iha.
Ah, sige, boss.
Upo ka. Eh, ah. Oh.
Bakit, boss?
Eula, alam mo, may tatanong lang ako sa'yo.
Yes, boss. Ano yun?
Teka, ilang taon ka na dito sa kumpanya?
4 years yata, boss.
4 years.
Opo.
Tama nga naman. Kumusta na pala yung pinagdidistribute kong budget sa mga departamento natin?
Ah. Oo, boss. Eh, ano eh, yung susi ko kasi, boss, nawawala. Eh, sabihin ko na lang sa utility na kalikutin na lang yung drawer para mabuksan. <laughs>
<laughs> Di bali na lang. Ako na lang yung mag-uutos doon sa utility na buksan yung sinasabi mong drawer.
Ay, hindi na, boss. Ako na bahala doon. Hindi mo na
De, okay na. Eh, mapapagod ka pa. Teka, may pagpapakita ko sa'yo mga dokumento. Ito, oh.
Ano yan, boss?
Alam mo ba, Eh, meron ba disbalance sa ating budget? Sa nakalipas na 2 taon.
Ha?
At lahat ng signatory dito ay perma mo. Ito. Ah.
Ah, bakit daw, boss? Eh, tama na yan ah.
May mga anomalya sa budget. At ito ay binusisi at nadiskubre ng accounting. Alam mo, Eula, magaling ka sana. Ikaw ay pinagkatiwalaan ko sa loob ng 4 na taon. Pero hindi ko pala alam na meron kang ginagawang anomalya.
Boss, boss, hindi. Boss, hindi po. Papaliwanag po ako, boss.
Hindi ko pwedeng tanggapin ang iyong paliwanag. Sapat na sa akin ang ebidensya at investigasyon.
Boss. Boss, wala pa naman, boss eh.
I'm sorry, Eula.
Boss.
Ito na lang ang masasabi ko sa'yo. Mag-resign ka na lang kung ayaw mong i-terminate kita.
Boss.
Pwede ka nang lumabas sa opisina ko.
Boss. Boss, boss. Bistado na ako, mga idol. Ganito pala yung pakiramdam na kapag alam mo na nagkamali ka at wala ka ng mukhang maihaharap pa. Nalaman agad to ng pamilya ko, pati na rin ng boyfriend kong si Greg. Hiyang-hiya nga ako sa kanila eh. Alam ko sobrang disappointed din si Mama at ganun din si Greg. Pero pasalamat ko na lang din kasi dahil sa pagkakadapa ko na to, hindi naman nila ako tinapakan pa at nilugmok lalo. Tinulungan akong bumangon nila Mama, ng kapatid ko, at pati na rin si Greg. Dahil sa bad record ko nga, hindi ko na maatimpa na mag-apply sa ibang kumpanya, mga idol. Bagkus, nagtayo na lang ako ng sarili kong negosyo. Sa tulong na lang din ni Greg. Sa ngayon, unti-unti na akong bumabangon ulit, mga idol. At natuto na rin ako sa mga pagkakamaling nagawa ko.
Yeah. <clears throat> O, ayan ha.
Ayan.
O, magpahinga ka muna.
Huli na ba yan?
Oo. Ano, gusto mo ba ng juice?
Ah, hindi na.
Oh.
Gusto ko lang na magtubig.
Oh, sige, mamaya-maya na bibilhan kita. Tsaka ito yung mga paninda natin dito sa ukay-ukay.
Ayan, salamat.
Sasalansan ko pa ito mamaya, ha?
Salamat talaga, mahal ah. Dahil tinulungan mo ako dito sa negosyo ko.
Ah, walang problema, mahal. Ano ka ba? Sino ba magtutulungan kundi tayong dalawa lang naman?
Saka pasensya ka na rin ah. Alam ko, nakakahiya ako para sa'yo.
Ay, nako. Past is past. Oh. Eh, ganun talaga. Wala namang perpektong tao. At saka, naging lesson na naman sa'yo yun, di ba? Naging aral na sa'yo yun.
Oo, pero nakakahiya pa din, di ba? Pag naaalala mo.
Eh, wala na sa akin yung kinalimutan ko na. At saka, tingnan mo, ito na lang yung negosyo natin ang asikasuhin mo. Ito, papaibayuhin natin to para lumaki pa. Di ba?
Tama. <laughs> Salamat ah.
Hmm.
Kasi kung hindi ka ganyan sa akin, sigurado ko. Nilamon na ako ng kahihiyan ko, ng depression ko. Salamat kasi hindi mo na pinapaalala sa akin.
Huwag mo nang alalahanin yun. Basta wag mo nang ulitin.
Oo naman, ikaw talaga ah.
<laughs> Hindi, pinapa-joke-joke lang yun.
<laughs> Yabang mo ah.
<laughs> Ano naman. <laughs> O, paano saan natin ilalagay itong mga jacket?
<laughs>
Dito lang?
Oo, dyan na lang. I-hanger ko pa yan.
I-hanger. O itong mga sando. Dito na lang sa kaliwa.
Ayan, sige na, ako bahala dyan. Libre kita ng lunch.
O, sige.
Dyan lang sa karinderya ah.
O, ito. O, tatawag na ako, suki. Suki! Pasok sa
<laughs>
Na mahal, yan ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman.
ukay-ukay!
Kung di mo alam, puso'y di mapalagay pag di ka namamasdan. O bakit ganyan at maging sa...